Ano, tatanggalin mo na?
Aray.
Sagot. Oblem, oblis, kusum.
Ah.
Pagagalingin mo si Ryan Sario na, na iyong kinukulam at biktima mo?
Aray.
Pagagalingin mo? Pagagalingin, hindi.
Abo.
Oblem, igsak, igmat, kumulong.
Aray. Oh.
Pagagalingin mo si Ryan Sario?
Abo, tama.
Pagagalingin mo na?
Abo. Abo. Ah.
Pagagalingin, hindi.
Abo.
Pagagalingin, hindi. O sige, baklas. Nasa hospital ngayon. Sige, tanggalin mo. Tanggalin mo.
Ay, aray.
Gamit. Sige, dak baklas. Ano yung mga, ano yung mga nilagay mo? Pako, karayom, insekto.
Aray.
Sagot.
Kinain. Eh.
Pinakain mo.
Bo.
Ano, ano yung pinakain mo sa kanya? Kangkanin o pagkain, merienda, lugaw, tinapay, coke, soft drinks, whatever.
Kape.
Pinagkape mo.
Kape.
Taga saan ka? Taga saan?
Bundok.
Ha?
Bundok.
Taga bundok ka. Anong klaseng demonyo ka? Mangkukulam, mambabarang, demonyo, masamang espiritu, engkanto, elemento, whatever. Ano ka? Ano ka? Mangkukulam, mambabarang?
Pinakulam lang.
Pinakulam.
Oo.
Binayaran ka?
Oo.
Magkano binayad sa'yo?
Ang kunti, kunti.
Ha? Ay, kukunti.
Kunti lang.
Nakuntian ka pa. Eh, kung patayin kita ngayon. Ha?
Aray.
Pumapatay ka rin.
Aray.
Pumapatay ka.
Opo.
Ha?
Opo.
Ilan na napatay mo?
Oh.
Papatay mo si Ryan, ano?
Opo.
Ryan Sario? Papatay mo yan? Kasalukuyan nasa ospital eh.
Mm.
Papatay mo yan?
Mm.
Ha?
Hindi.
Eh, paano kung hindi magapan yun at tuluyan na nasa ospital? Nangihina na yata nandun eh.
Oh.
Kaya mo pa tanggalin yon? Tatanggalin mo pa?
Aray.
Kaya pang tanggalin?
Apo.
Yung pinakain mo? Sige, bunot lahat.
Opo.
Yung pinakain, tapon. O, bilisan mo ha. Hindi ka pwedeng magtagal sa, sa, sa katawan na yan. Ikaw rin ang gumagawa sa taong ito? Ikaw rin? Hindi.
Ah, hindi.
Sagot. Hindi, hindi ikaw yan. Bakit anong kasalanan sa'yo si Ryan Sario? Anong kasalanan?
Mm.
Anong kasalanan? Galit, inggit, o nakursunadaan mo lang?
Well, wala. Pinagawa
Oo nga, anong, anong, anong dahilan? Galit, inggit? Anong dahilan? Galit, inggit?
Nagagalit daw sila. Aray!
Bakit daw nagagalit?
Apo!
Bakit nagagalit? Anong kinagagalit?
Apo! Aray ko!
Maingay o mayabang?
Um, hindi sinabi. Basta ginawa ko.
Ah, nagpapabayad ka kasi ano? Matanda o bata ka pa kumukulam na nagpapabayad?
Um, bata pa ako.
Ilang taon ka na?
Ako, ako, aray.
Ilan kayo lahat kumukulam? Ilan?
Ako lang.
Babae ka, lalaki?
Ay, babae ako!
Ilang taon ka na? Ilang taon na?
Ay, bata pa.
Ilang taon na? May twenty?
Opo.
Sige, tanggalin mo lahat yan. May asawa ka o dalaga? Kumukulam dito.
May asawa na.
May asawa ka na.
Ah, ah, opo.
Gusto mong patayin na kita para hindi ka na makita?
Ako.
Ha?
Opo.
Taga-bundok ka?
Opo.
Anong bayan mo? Anong bayan?
Opo. Doon sa mundo.
Anong bayan na bundok?
Oo, di ko alam.
Hindi mo alam. Taga-bundok ka pero hindi mo alam.
Ako.
Talaga. Sige. Kailan gagaling yun nandoon sa hospital?
Alisin ko na.
Wala ka nang ginawa doon? Pinakain lang?
Opo, opo.
Pinagkape mo lang? Wala ka nang ibang nilagay?
Wala po, wala.
Sige, tanggalin mo.
Wala.
Sige, gagaling na yun sa hospital, ha? Babalikan mo pa. Ha? Babalik pa, hindi na.
Hindi na. Opo.
Ha?
Hindi, hindi, hindi.
Yun, yun nagpakulam nandito sa katawan ng tao?
Ah, opo.
Yun nagpakulam nandito?
Opo.
Ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Bali, isang mangkukulam at yung nagpakulam nandito.
Ah, opo.
Hindi dalawa kayo nahuli.
Opo. Ako.
Mahuhuli kapag nagpakulam ka at yung inutusan mong mangkukulam, dalawa kayo mahuhuli dito kasi kayong dalawang kasabwat, di ano. Mm-hmm. Sige. Ano yung nagpakulam sa'yo? Babae, lalaki?
Ah, babae.
Babae, lalaki? Babae din.
Ako.
Wala nang dahilan na bakit niya pinakulam?
Ah, ah.
Meron bang nagaganap ng love triangle dito? Wala.
Ah, wala po.
Wala? Kala ko meron love triangle kaya pinakulam. Sige, tanggalin mo, baklas. Kape lang pinakain mo.
Oo.
Gagaling na yun nasa ospital.
Opo, opo, ako.
Ha? Kailan gagaling yun? Kailan gagaling?
Opo, opo.
Mamaya.
Alisin ko na ako.
Baklas mo lahat. Sige. Huwag mong itumba yung katawan ng sinaniban mo. Sige, gamitin mo yung dalawang kamay mo. Sige. Dalawang kamay, tanggalin mo lahat. Yung pinakain mo, bilis. Hindi ka makakatakas.
Ah.
Sige. Siguraduhin mo lang na pagagalingin mo yun nandun, ha? Yun lang yung biktima mo? Yun lang o marami pa? Marami ka pang biktima o sa mga pinag, pinapakulam sa'yo? Marami pa?
Oo, oo.
Diyan doon ka, doon ka. Ha?
Opo.
Ay, papatayin talaga kita, ha?
Opo.
Lahat ng pinakulam sa'yo, tanggalin mo. Na lahat ng hindi pa, lahat ng hindi pa nagagamot, na pinakulam sa'yo, na hindi pa ginamot ng albularyo, tanggalin mo lahat. Sige. Para gumaling na yung mga tao, ano?
Nasaan na yung supot ko kanina na may dahon?
Ha? Kawawa naman sila, nagpapagamot, wala naman palang sakit. Eh. Binibigyan mo ng pinsala dahil sa kagustuhan mong, ano, bayaran ka mangkukulam. Demonyo ka na, bayaran ka pa. Hmm. Sige.
Hmm.
Meron pa, wala na. Ha?
Wala na, wala na.
Sigurado ka. Ibigay mo yung halamang gamot na iinumin ng bata na yun. Anong herbal? Anya nga bulong? Sige.
Ah.
Anya nga bulong?
Bye-bye, Darren. Darren, bye-bye.
Ano? Anong dahon? Bilis.
Atis! Lang, atis!
Ilang piraso ang inumin?
Ah, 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 bigyan pito lang, pito.
Ilang piraso? Ila ilalagat, iinom.
Mawala na yan. Opo, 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 opo.
Sigurado mo lang matatanggal, ha?
Oh.
Pag bumalik sa akin, ito talagang bibikilin kita. Marami ka na rin pinatay. Marami na.
Wala pa, wala pa po, wala.
Ha? Pinapakulam lang. Wala pang pinapapatay.
Opo, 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 wala po, opo.
Sige.
Oo.
Sige. Papatayin na kita. Baka umantong ka pa sa patayan, sa pagmantong pa yung pangkukulam mo sa patayan, ay mas malala yan, ano? Ano? Habang hindi pa masyadong tumutubo yung sungay mo, ipapatay na kita. Salbahe ka. Pera mong kukulam ka. Bilis, tanggalin mo. Diyan, diyan ka dyan. Makikita yung mukha mo dyan. Huwag ka sa camera. Hmm. Meron pa, wala na.
Wala na po.
Eh, talagang binulyuman mo talaga. Ang dami pa. Diyan, huwag ka sa camera. Dito ka lang, oh. Doon ka umupo. Huwag ka sa camera. Sa camera ka pa talaga umintra. Huwag siya anak ko, huwag. Mag-uwi ito. <laughs> Okay siya. Wala na?
Mm. Opo.
O, orasyon pamatay. Hmm. Patay espiritu mo. Ang katawan lupa mo ibabagsak, magkakasakit na. Ako. Puti na mapaminsala ang espiritu. Gising. Balik. Gising. Banog ba na yan? Mga balit ha.